Base sa nakuha kong impormasyon, isang lalaki ang tumawid sa kalsada, napasan ang kawayan. Nakaharang o nakabalabag ito sa kalsada. Huminto ang sasakyan na ito at dahan-dahan rin itong pinatakbo ng driver. Habang naglalakad ang lalaki, napasan ang kawayan. Nag-bend ito at tumama sa magkabilang side mirror. Kaya nabasag ang kaliwang bahagi ng side mirror at natanggal ang kanang bahagi nito. Dahil sa impact nito, natumba ang lalaki.